Amazing na buhay. Ayan guys, nandito tayo sa Barangay Karyapay. Dito sa, ano ba to? Pub Poultry House. Poultry, Pub Poultry Supply. Tanong tayo kung may probiotics sila. Ate, pero kayong tindang probiotics?
Probiotic?
O, yung, ah, sa kabila. Ah, sige. Ayan guys, sa kabila pala. Tao po. Ay, pala. Ate, may tinda kang probiotics?
Probiotic?
Oo. Yung pwede nahalo sa, pwede ihalo sa pagkain or sa tubig. Activated probiotics, gano'n.
Anong, ano bang, ano, sa, sa, sa manok, sa baboy?
Sa kambing. Oo. Yung talagang puro ano, pure na probiotics eh. Ah, wala. Ah, sige, sige. Sige, te, thank you. Ayan guys, tayo sa kabila, sa may Palmera. Tayo natin, may malaking poultry supply doon eh. Ayan guys, nandito tayo sa Palmera, San Jose del Monte, Bulacan. Malapit sa Star Mall. Ayan oh. Ayan, Star Mall na yan, yan, yung maliwanag na yan. Malapit tayo sa Igay. Ito, tatanong muna tayo ng tabas guys. Kasi kailangan ko ng tabas sa pagkasakati natin. Boss, magkano yung tabas mo? Yung bakal?
five hundred.
Ah. Yung, yung kahoy, ah, matalas ah.
Ha?
five hundred? five hundred?
five hundred.
Yung kahoy mo magkano? May kahoy ka ba?
Kahoy, wala akong kahoy.
Ah, wala.
Wala kami may kahoy.
Pero matibay to, no?
Oo. Kasi yung may kahoy, nakukulit yun.
Oo. Hasa na to, no?
Hahasahin ko pa kuya. Sa five hundred, hahasahin ko pa.
Ah, sa five hundred kasama na hasa ron. Wala na tawad yung five hundred. Agad na yan.
Hindi, pwede ko ibigay yung five eighty yan. Wala nang hasa.
five, five, four eighty walang hasa.
Ay, five eighty, four eighty.
Ah.
Wala hasa.
Kaya lang, ano. Di kaya four fifty kasama hasa?
Medyo kaya.
Hindi kaya.
Pwede na yun ang alam ko yung pinakalas ng presyo.
Ah, ganda oh.
Ano to?
Ah, ano yan, nakarimansi.
Ha?
Nakarimansi.
Ah, nakaremache. Dito? So ito hindi ito, hindi ito basta-basta na ano.
Hindi yung basta-basta na babae.
five hundred kasama hasa. Di talaga kaya four fifty.
Oh, kung gusto mo, kasama hasa, four eighty.
four eighty. Oh.
Kasama hasa.
Sige, kunin ko na, four eighty. Ayan guys, kunin natin. Hasain na niya.
For ano, four fifty, hindi na kaya.
Ah, uh, kaya kailangan kasi. Ano to? Ah, mga ano. Ayan. Solid na solid yan guys. Sakto-sakto pang uh, ano, pang sakate to. Boss, balikan ko ha. Dito lang kayo yung motor ko. Ah. Yan. Tingin tayo ng probiotics. Ah, dami tao ah.
Golden Frankfurt.
Sana meron silang activated probiotics dito.
Kaya sa inyo.
At
Bro, Logo ba?
Ilan?
Anim. Kuya.
Yan kaya sa Lester! Lester, power mash yan!
Kalahating kilo Frankfurt na. Kalahating kilo. Saan
uh, oxytocin, antibacterial.
Sige, kuya.
Magkano yung work nyo? May pwede ko kayo? Hanep, worma. Magkano?
Yung number one yan, forty-two ba?
Ten bucks. Oh, yes.
six forty-five.
Oh, mas mura pa yung chicken.
Size four pen.
Oo.
sixty-five.
Ate,
Ito na lang sa
meron kayong ano, activated probiotics?
Para sa ibon?
Kam kambing.
Ay, kami.
Probiotics.
Isang kilo. U S pala.
Sa inyo po, kuya.
Ayun.
Ano vitamins po? Meron yung ganito?
Okay na.
Kuya, sa inyo po nakarep.
Sa ibon yan.
Meron na po. Ah, okay.
Yan, tsaka isang kilo nito. Magkano?
sixty-five, ay, sixty-six plus twenty, eighty-six. Kaya wala ko yung
Yan ba yung isang binibili?
Wala, ah, wala. Kahit anong klaseng probiotics, wala.
Yan po yung binibigay nila.
Probiotics wala. Hindi yung isa, yung
Ano na lang, sige, yung Robipin strip na lang na maliit.
Yung maliit.
Uh, tapos, electrolytes meron.
Powder
Powder na, ano, nakasachet lang.
Ate Tuy,
Mag, ah,
Magkano yan?
nag-vlog ko.
oh, vlogger ako. Kabokal's Farmer.
Ah, naka-video ka, kuya?
Kabokal's Farmer. Ah, uh, Kabokal's Farmer.
Hi po.
Ayan. Shoutout ka muna. Doon ka, Kabokal's Farmer.
Ah, sige. Kabon?
Kabokals.
Kabon.
Uh, K, letter K.
Tignan ko nga yung mukha ko mamaya.
<laughs>
Hindi niya pa yan. Siyempre, i-edit pa yan. Di ba, kuya?
Oo. Ayan, ito.
Wala pa kayo parang
Electrogen. Magkano yung sa nito?
eh, yung parang plastic, wala rin.
eighteen pesos.
eighty. Dala dalawa niyan. Tapos, ano?
Kuya, mag-gusto.
<laughs>
Ay, eighteen pesos yung isa po.
Ayun. Yung Robipin strip.
Na ten dos lang po.
Oo.
Okay po, naka-vlog tayo.
Yung rest ba to?
Tapos, Syringilla,
Right
Ito, ano to?
five milliliters dalawa.
Ah, Canary Mix.
Hindi sa'yo. Ito.
Hindi po na. Ito lang po ang bird U S.
Red bago na ba to?
Right now.
Ah, ganon. Marami din.
Alam po na. Ang dami na dinadaan dito.
Ah, marami na nag-video rito. Malaki na kasi kayo eh. Oh.
forty. Ano po? Nakuha niya ba ito? Paano na?
Ay, may, may pampurga ka sa aso?
Lagay mo ng tansya.
Anong klase yun? <laughs> Tablet?
Tablet may pang-adult na po.
O, adult. Yung pwede lang ihalo sa pagkain niya. Hinahalo ba sa pagkain niyo sa tubig?
Dinadirect po, pero yung iba po hinahalo po sa pagkain.
Pwede, pwede ihalo sa pagkain.
Kasi kinana, ano naman po niya kinakain.
Basta malunok lang yan, no?
Hinalo pa sa maliit.
Oh. Magkano yung tablet?
thirty-five, may sixty-two.
sixty-two. Mas malakas yung sixty-two? Sige, sige, dalawa.
Pero pang ten kilos din po.
ten kilos na aso.
Pag, is, pag ten kilos na yung aso mo, one tablet. Kapag twenty kilos, two tablet.
Yung tablet. Sige, dalawa lang. Mag-aang lang naman.
Yung sixty-two na, sir.
Ah, sixty-two na. Mas, mas, mas maganda, mas malakas ba yan? Ah. Ah, sige.
Oo, to. Kalahati lang to.
ninety lang.
Isang P C C.
Ayan, kumuha tayo ng pang uh, purga kay Jasper sa kay Chloe. Yung ating mga bantay. Walang probiotics. Kailangan ko kasing probiotics para kay Meng Meng. Ayan.
Balita. Ay, doon na tayo.
Ah.
Kailangan niyo po ng sticker.
Ah, sige. Ah.
One seven nine eight. One seven nine eight.
Kaya kalahati dito. Andito ba? Dito ba?
Ako, ano nila? One seven
Ah. Doon na lang, no? Ah.
Pangalan niyo po, sir? Ano?
Erwin.
Ilan niya?
Ah. Shoutout ka muna.
Hi po, siya.
Yeah, ang pangalan mo?
Christine po.
Christine. Ayan, shoutout kay Christine. Okay, thank you. Doon na ako, no?
Thank you po.
Ah, thank you.
Hanapin kita, sir, mamaya.
Oh, hanapin mo, ah. Sige, sige. Ikaw baka...
Hi po.
Ayan.
Mariel Balisacan po.
Marian.
Mariel Balisacan.
Mariel. Ah, ayan, shoutout. Sige, nood kayo, ah.
Bye po.
Okay, thank you.
Yan ay.
Ayan. Dito yung kanilang ano, receiving area. Uh, ayan guys, ano na yan, no? Star Mall. Ayan, sa tapat tayo ng Star Mall. Ah, Erwin. Thank you. Thank you. Ayan. Balikan natin yung ano, ating tabas. Ayan. Okay na, boss? Nagbente ka? Ayan.
Thank you. Guys, tingnan muna natin kung okay sa alright ba yung pagkakabanat ni Kuya. Ah, ah matalas nga guys, oh. Matalas. Ayos na ayos to. Pang ano, pang uh, sakate natin guys, masakate. Ayan. Walang ano, walang probiotics. Kasi kailangan ko yung probiotics kay Meng Meng guys. Kailangan pala niya ng probiotics. Kaya lang wala eh. Dalawang malalaking ano na itong pinuntahan ko, wala. Ayan. Wala kaya. Baka mawala, mawala. <laughs> Ayan guys. Ayan po, pumunta naman tayo sa Gumao ngayon at uh, bibili tayo ng uh, rage net para sa ating manok. Para sa ating uh, kabir sa range area ginagawa natin. Ayan guys, dito tayo sa Barangay Gumao. Yung binili natin ng net. May tao dito, boss? Ay, kayo dito? Meron kayong ten feet na one by one by one inch by ano, one point five.
one point five. Meron, sir.
Yung fifty meters lang.
May kausap na ba kayo, sir?
Wala, direkta lang ako rito. Bumili na ako nakaraan dito eh. fifty meters lang.
Sir, sir, one point five po, no?
one point five. Gaano kalaki yung one point five na yun? Yung butas.
Yung butas.
Ah, uh,
ten feet, nine to ten feet po yung standard feet.
ito yung mga butas. Magkano yung fifty meters?
one three, sir.
one three. ten feet yun ah, yung taas niya.
Opo, ten feet. Tapos fifty meters.
one fifty meters.
Ito po. Dito na rin may kasamang feeder ata sir.
Paano pagka ano, yung mas maliit na butas? Ano sumunod na maliit na butas dito?
Ay, one point two zero. Kaso wala akong fifty meters.
Ah, wala. Ito na yung pinakamaliit. one point.
At saan niyo po ba gagamitin yun, sir?
Sa ano, manok eh. Kaya lang, hindi naman siguro kakasya sisiw dito, no?
Hindi, sir, kung medyo malaki na eh.
Yung mga one month old, dito siguro kakasya, no?
Ano na rin.
Buka, buka mo nga kung ano. Ayan, ah, pwede na.
Ano lang.
one three. Ano kasama niya? May ano?
Cable tie, sir, feeder, at saka soil feeder niya.
Cable.
Tapos, feeder po, yung
Ano yung filler? Ah, feeder, oo, yung ganyan.
tapos sa rope po, two hundred meters na rope.
Tapos may tali.
Ayun, sa rope, sir, panalo na kayo.
one three. Wala nang bawas siya, one three.
one two fifty, sir.
one two. one two mo na lang.
Ano.
Oh, kunin ko na.
Suki mo naman ako eh. Kumuha na ako nakaraan dito eh.
Ako mo ano.
Oo. Yung ano nga lang, six feet yung kinuha ko nung huli.
Ay, ito ano.
O, yung mas maliit. Ano, mas, mas maliit ang butas ba?
Sir.
Ah.
Right.
Kwenta na lang naman eh.
Kano pa kuha mo na run, sir?
Kaya ba yun? One, one two rin yun eh. Kaya lang kasi mas maliit ang butas noon. Ito kasi mas malaki. Alam ko mas, mas maliit, mas mahal eh, di ba?
Oo, sir.
Mas maliit ang butas.
Sige, sir, ako na.
One, two.
Opo.
Yan. Sure, sure ka ano ah. ten feet to ah. Ang, ang taas niya.
Yes, sir. Uh, ito talaga yung standard, sir. Opo.
Hindi yung taas niya ba?
Mm.
ten feet.
Yung feet. Opo.
ten feet ah.
nine to ten feet, ganun. Standard.
Ah, sige. Sige.
Yung,
Ito yan. Ayan na yan.
opo, sir.
Ah, kompleto na yan ah.
Buksan po natin. Opo.
Yan. one, two guys. ten feet. Ah, one point five ang butas ano.
Opo, one point five.
one point five inch ang butas. Ayan. one, two.
One, two, sir.
Ayan. Kompleto na yan, no?
Opo, sir.
Kompleto naman. Hindi naman, hindi ko na i-check. Ah, naka-ano naman yan.
Yung ano lang nasa loob.
Oo, sige.
Open po ulit.
Sige, salamat.
Sige, sir.
Hmm. Ayan guys. fifty meters, ten feet. Ayan. one, two. O, sa one, two. Tara guys, uwi na tayo.